Hello mga Mars! Ayan, galing tayo sa Cecil's. Bumili ako ng sponge at saka dishwashing. Ayan, ngayon, andito tayo, bibili ako ng gulay. Bibili sana ako ng gulay doon, tapos ayan. Tapos ayun, naisip ko na maglalakad lang pala ako. Then, meron palang tinda doon banda sa amin, kaya doon na lang siguro ako mamimili. Ganon. Kasi isang klase lang naman gulay ang bibilhin ko. Para hindi na ako masyadong malayo pa ibitbit yung gulay. Ayan. Ewan. Eto nga, bibili muna tayo ng bigas. ¿Cuánto el arroz? El este de 60, ¿cuánto el 5 kilos? Sina 60. ¿Cuánto pala? ¿Cuánto?
300 lang.
300 lang. Porque ya caro kaya? 300, cabar 360.
320.
Ah, 320, este 3.
Otro gat el cuan de este, di amon capital con este.
Ah, otro, otro, no?
Hindi sila igual, ano to, 4 kilo.
Oh, este lang, oh.
Hindi man sa 4 kilo, alla ta vende na ano.
Kasi pensaba kami si ansina o compra, mas barato ele, hindi kali.
Mas cuanto si compra tu ansina?
Mas caro le ta cae.
Mas barato le.
Ah.
Kung compra tu ansina kay tan repack se sila.
Ese lang to. ¿Cuánto ka?
300. 300. Yeah. Red. Magandang yung Bravo Red. Yan, subido.
Ese lang.
Pan, coche, pati tricycle.
Ayan, pauwi na tayo. Ayan. Galing ako bumili ng bigas. Ayan. Bumili sana ako ng 5 kilo. Tapos ayan, sabi ng tindera, hindi na daw aabot ng 5 kilo. Kaya ayan, 4 na kilo na lang yung binili ko. Ayan, pagkatapos sabi ko, maglalakad lang ako kasi nga bibili pa ako ng gulay doon sa may unahan. Ayan. Sayang din naman kasi yung pamasahe kung sasakay pa talaga tayo. Diba? Kahit sa 20 pesos na pamasahe, sayang din yun. Ay, pwede pa yun pang, ano, pang ingrediente. Ingrediente, o diba? <laughs> Sana all ingrediente.
Yan na lang.
Ayan. Andun pala sa unahan yung tinda. Gulay. So, andito na tayo sa tindahan ng mga gulay. Bibili tayo ng gulay. Ito yung mga tinda nilang gulay. Ayan. Meron tangkong. Bale mga tara dito yung malunggay nuevo lang, no? Kasi antes kami pag ta ano malunggay, mga ansina ora, way na. Wis na.
Miyatay na, miyatay na.
Miyatay. De onde te? Ayan. Este. De tuyo lang.
Ayan.
Ayan. Kangkong. Ang ulamin namin ngayon ay kangkong. Kangkong.
Kwan se ding, aquel se o Chinese.
Aw, sarap.
Na kwan se ele, na hindi se de agua.
Tapos, etong, meron din silang tocino. Tocino ba, te? Auntie? Or cosa ba este? Gordura sarao or basta yun na yun. Ayan.
Tocino man din yan.
Ayan. Grabe mga Mars, oy, mahal na talaga ang bilihin ngayon kahit ganito lang, oh. 30, ayan. Cosa pa ba? Ayan. 60, Mars. Yung ulam natin is 60 pesos. Pwede na yun. Ulam na yan, mga kamars. Ayan, magbabayad na tayo para tayo ay uuwi na. Ayan, mga kamars and pars, pauwi na ako. At dumaan ako sa tinda ng mga gulay. At ito nga yung binili ko. Kangkong, ayan, mga kamars. Ayan. Grabe talaga. Masakit na yung ano ko, yung kamay ko kasi nga nag-ano ako. May dala akong bigas, pero okay lang yun. At least makatipid tayo, di ba? Kasi nga ang mahal ng bilihin. Dapat marunong tayo magtipid ngayon. Ayan. Okay lang din kasi malapit na din. At saka exercise pa din, mga kamars. Ayan. Malapit na ako sa bahay. At ayan, mga kamarsi, nakikita ko na yung bahay namin. Malapit na ako. And that's all for today's video. Maraming maraming salamat sa panonood. Bye-bye. Ingat ho tayo lagi.